Ayan, magandang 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 buhay po sa ating lahat mga kaibigan, mga kalingap, mga ka-part-time. Muli pong iyong lingkod si Bayona TV. Nagbabalik po sa isang maiksing reaksyon po lamang patungkol pa rin po sa kaganapan sa ating kalingap. At bago tayo magpatuloy mga kaibigan, kung hindi pa po tayo nakasubscribe kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna, please do subscribe. Hit po natin ang notification bell para po updated po tayo sa kanilang mga videos. Ayan, so mga kaibigan, mga kalingap, at syempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, Bayona TV, please do subscribe at pakihit po ang notification bell para po updated po kayo sa aking mga videos. Ayan, so mga kaibigan, mga kalingap, part 2 po tayo, part 2. Siyempre, ang pag-uusapan pa rin natin ay ang kasalukuyang mainit na issue. Ha? At tayo po ay magbabalik tanaw lang, ha? Magbabalik tanaw lang tayo. Magbalik tanaw lang po tayo sa mga nakaraan ni Kuya Val Santos Matubang. Ha? Kasi po, noong una kong nasubaybayan to si Kuya Val sa Facebook pa lang niya. Una ko po ito siyang nasubaybayan sa kanyang pagcha-charity, mga kaibigan. Siya ay mag-isa lang. Siya ay mag-isa lang. Kahit saang sulok ng dait or mga kalapit na bayan ay pinupuntahan niya. Kung sino man ang kanyang pwedeng tulungan ay tinutulungan niya. Noong mga time na yun, mga kaibigan, mga kalingap, si Kuya Val Santos Matubang ay nagmumotor-motor lamang siya noon. Umulan umaraw, may bit-bit lang siyang, yan lagi niya sinasabi, may bit-bit lang siyang konting maibigay niya sa kanyang pwedeng tulungan ay dadalhin niya, mga kaibigan. Yun ang kanyang ginagawa noon. Siya lang mag-isa, wala siyang kasama. Walang, kahit si Ate Edna ng time na yun ay hindi pa sumasama sa kanya. Ikot siya ng ikot, umulan umaraw, si Kuya Val ay tumutulong. Hanggang sa nagkaroon siya ng YouTube channel. Nagkaroon siya ng YouTube channel at doon lalong lumaki at dumami ang kanyang mga taong natutulungan. Wala pa rin po siyang kasama ng mga time na yon, si Ate Edna ang kanyang cameraman. Si Ate Edna. Wala siyang sinandalang malalaking mga YouTube channel na magpo-promote sa kanya, na magbibigay sa kanya ng ayoda.
Para mag-promote sa kanya, para lumaki ang kanyang YouTube channel. Walang sinandalang malaking channel si Kuya Val na para dumami ang kanyang subscriber, na para magkaroon siya ng mga sponsor. Sariling sikap mga kaibigan, mga kalingap. Sariling sikap ni Kuya Val. Unlike mga kaibigan sa mga nangyayari sa time ngayon. Nung time na medyo kumikita na ng maganda si Kuya Val sa YouTube channel, ano ang kanyang ginawa? Ha? Nag-adapt siya ng mga small YouTuber, small charity vlogger na hindi nangyari sa buhay niya. Nag-adapt siya ng mga maliit na YouTuber. Pero ang mga kaibigan, ang nakalulungkot na mga pangyayari sa panahon ngayon. Pagkatapos na lumaki, kumita ng maganda, itong mga tinulungan, hindi naman lahat, hindi lahat ng mga tinulungan ni Kuya Val. Hindi lahat. Yung iba mga kaibigan. Pagkatapos gumanda ang kanilang mga YouTube channel, lumaki ang kanilang mga subscriber, umangas na sila ngayon. Maangas na. Akala mo kung mga sino. Real talk tayo mga kaibigan. Sorry sa mga tatamaan. Kasi hindi na maganda ang nangyayari. Hindi maganda. Kumbaga sa ano, pinakain kayo ng sa palad ni Kuya Val. Tapos parang susuwagin nyo pa. Hindi katanggap-tanggap, hindi deserve ni Kuya Val ang ganyang mga turing. Kasi mga kaibigan, itong mga bagong YouTuber ngayon, mga nagkukunyaring mga charity vlogger daw, pagkatapos matulungan, ano nang ginawa? Sa mga nangyayari ngayon mga kaibigan, mayroon tayong mga naririnig, mayroon tayong mga napapanood sa mga live na akala mo nagmamalaki. Ano na ba ang may pagmamalaki nyo sa Kalingap? Sasabihin nyo? Pagagandahin nyo ang Kalingap? Palalakasin? Bakit? Mali ba ang pagpapalakad ni Kuya Val sa Kalingap? Ang sabi ni Kuya Val, ha, sa live niya noong isang araw, kung ayaw nyong mabash, kung ayaw nyong mareaksyonan, huwag kayong gumawa ng hindi tama. O di ba? Tama, tama ang sinabi ni Kuya Val. Kung ayaw nyong mareaksyonan kayo, kung ayaw nyong nababash, huwag kayong gumawa ng mali. Huwag kayong gagawa ng hakbang laban sa Kalingap. Huwag kayong manggagamit ng tao. Kung magcha-charity vlog kayo, kung talagang Kalingap kayo, gumawa kayo ng naaayon sa pinatutupad na rules and regulation ng Kalingap. Huwag kayong gagawa ng sarili nyo kung anong gusto nyong gawin. Hindi kayo nagpapasakop sa rules and regulation na ipinatutupad ng Kalingap. O, paano sasabihin nyo mga Kalingap kayo? Kung totoo na Kalingap talaga kayo, ang gagawin nyo naaayon sa regulasyon ng Kalingap. Hindi yung naaayon sa gusto nyo lang gawin kung anong gusto nyo. Hindi ganon. Ayaw nyo ng negative reaction? Huwag kayong gumawa ng hindi naaayon sa Kalingap regulation. Gusto nyo ng papuri, umayos kayo. Napakasimple lang yun. Para sa'yo naman, hindi kita lulubayan, Daddy Donut, ah. Para sa'yo, ah.
Nagyayabang-yabangan ka eh. Nagyayabang-yabangan ka eh. Balikan mo yung mga vlogs ni Kalingap Rab. Nung bago pa lang, ha? Nung bago pa lang na iba-vlog si Rachel. Doon mismo sa bahay nila Trixie. Nagmamagaling ka eh. Daddy Donut eh, Mr. Donut. Awang-awa ako doon sa magpinsan. Ha? Bakit? Ultimo CR nila. Ha? Walang bubong. Punit-punit ang dingding. Ha? Sabi nga ni David, hindi na kailangan busuhan eh. Kitang-kita na eh. Nasaan ka ng mga panahon na yon? Bakit ngayon nagmamayabang ka? Na hindi mo man lang malagyan ng dingding yung CR ng mga pamangkin mo? Nung time na yon? Kitang-kita. Walang bubong. Butas-butas ang dingding. Sabi ni Rachel, binubusuhan sila pag ano naliligo or nagwa-washroom. Nagsi-CR. Nasaan ka na mga time na yun? Mga pamangkin mo, mga dalaga. Hindi mo natulungan. Ngayon nagmamagaling ka. Ayaw mo sa amin, mga reaktor? Ayaw mo ng negative? Ayaw mo ng negative reaction? Umayos ka. Dudurugin ka namin talaga. Nagmamagaling ka. Hindi ka bonafide na kalingap, Daddy Donut. Huwag kang magmamagaling. Kung sino man ang nag-uudyok sa'yo, gamitin mo yung kukote mo kung may pinag-aralan ka talaga. Gamitin mo yung kukote mo. Huwag yung magpapadalos-dalos ka. Hindi mo alam ang pinagdaanan namin mga reaktor, Mr. Donut. Ang dami na namin kinalaban, walang nagtagumpay. Huwag mong sasabihin ayaw mo sa aming mga reaktor. Ayaw mo ng negative reaction. Abay, manahimik ka. Ngayon nagmamagaling ka. Nung time na kailangan ka ng mga pamangkin mo, nasaan ka? Ngayon komportable na ang buhay nila, nagmamagaling ka. Kung ayaw mo ng negative reaction, umayos ka. At huwag kang nanggagamit ng mga pangalan ng kung sino-sinong tao. Huwag kang nanggagamit. Bago ka umiksena, siguraduhin mo na kalingap ka talaga. So hanggang dito lang po muna tayo mga kaibigan, mga kalingap. Please subscribe my YouTube channel, BAYONA TV, at pakihit pang notification bell para po updated po kayo sa aking mga upload. Thank you, paalam, bye-bye.